Chief, baka po meron kayong ipapatrabaho sa akin.
Trabaho? Eh di ba palpak nga kayo nung nakaraang misyon nyo? Hindi nyo naubos yung Red Phoenix. Oh.
Chief, gusto ko po sanang bumawi dun sa, sa pagkakamali po namin. Sana po mapagbigyan niyo ulit kami.
Hindi ganun kadali yun, boy. Alam ba kung gaano kalaking aberya yung binigay niyo sa amin? Hanggang ngayon, hindi pa namin nakukuha ng buo yung pera.
Kinakailangan muna ubusin nyo ang lahat ng Red Phoenix bago namin makuha ang kabuuan na hanggang ngayon wala!
Eh, ituro tayo. Laking problema nun.
Humihingi po ulit ako ng pagkakataon. Pinapangako po sa inyo. Hindi na po kami sasablay. Gagawin po namin lahat para matapos po namin yung pinagagawa niyo.